Pray na mawala na yung pain. Yung level ng pain is yung level of giving birth. I, I cannot. It's unbelievable. Diyos ko, day.
Nitong madaling araw ng Sabado, Setyembre trese, maraming nag-alala sa live video ni Claudine Barretto habang nakakonfine sa isang ospital. Ayon mismo sa aktres, nakaranas siya ng matinding pananakit ng tiyan kaya't minabuti niyang magpa-admit sa ospital. Nilinaw naman ni Claudine na wala umanong dapat ipangamba ang lahat dahil sa tingin niya ay hindi naman seryoso ang kanyang kalagayan. Gayunpaman, taos-puso siyang humihiling ng dasal mula sa publiko para sa kanyang agarang paggaling.
Hindi pa rin. Can we have somebody else do it na lang? Kasi you're poking on the same place the whole time. It's not working.
Hindi, ano, hindi siya na ako, hindi siya sharpshooter.
Kaya nga, eh, huwag sila mag-experiment. Yun yung sinasabi ko sa kanila. Pag hindi nila kaya, sabihin nila. Hindi yung tusok sila ng tusok.
Gusto niyo ba magtawag ng I V specialist?
Yeah, oo. Kasi obviously every time I'm here naman, sharpshooter yung gawa. I'm in so much pain already.
Sige po. Magtawag kami ng I V specialist.
She doesn't know what she's doing. Inaano niya yung I V, hindi naman nakapasok sa loob.
Sige po. So sorry.
Kailangan niya magsalamin.
Anyway, ma'am, yung
Tatlong, tatlong beses na to, oh. Wala na akong ugat.
tawag lang kami ng I V specialist.
Hi guys, don't worry. Andito lang ako sa ano. I'm just in so much pain. Para akong nanganganak sa sakit ngayon. And, um, wala silang mahanap na vein. Um, see you guys. Take care. Ingat kayo dyan.
Pray for mommy.
My?
Pray for mommy.
Let the pain stop. Pray that the pain stop.
Huh?
Say, please pray.
Please pray, pray
Pray for the pain of mommy to stop.
for the pain, the pain mommy stop.
Stop.
Hey,
Sa sobrang sakit, para akong nanganganak. Grabe. Para ako magpa-pass out sa sobrang sakit ngayon.
yay, butt cheeks na.
Ma'am, try muna namin yung manager namin ng nurse ang mag-insert sa'yo.
Okay. Balitaan ko po kayo mamaya. Please pray na mawala na yung pain. Yung level ng pain is yung level of giving birth. I, I cannot. It's unbelievable. Diyos ko, day. Tatawag po ako. Ay, tatawag ako. Mamaya po, babalitaan po kayo lahat. So, please don't worry. I'm not here. I'm not depressed. I'm just in so much pain na parang nanganganak ako sa sakit.
Try ko.
Let's go!
Win po ako.
Yes!
Try ko, ma.
Win! Win! Ginawa mo na yata ako dati.
Parang, ma. Pero ang tagal, <laughs> hindi na ako ano.
Yes. Nag-one shot ka lang sa akin. Hindi ko ma- hindi ko makakalimutan kasi sabi ko, malamang one shot yan dahil win ang pangalan. Butterfly lang na. You want to sit down?
Okay na. Ano?
Tighter mo pa, okay lang. Maybe butterfly. That will not, that's not gonna work.
Ah, wala na kami yung butterfly before.
Ay, yung yellow?
Hin- Hindi na kasi AutoGuard yung gamit namin, ma'am. Ibang brand na, Nexiva.
No, I mean, no, but is that for the baby?
Pwede naman, ma'am. Pero mas malaki lang siya ng onti sa...
Hindi yan mapapasok.
Wala pa.
Siya, sinasabi ko na sa inyo, hindi yan papasok talaga.
Meron kayong AutoGuard na yellow? Kahit Nexiva na yellow.
So, ako na lang.
Try ko lang.
Oh, purple at yellow lang ang pwede. The moment na mag-blue,
Hindi talaga. Hindi ubra.
wala. Hindi na. Tas, tapos nahawa yung ibang veins, putok sila lahat.
Sige, ma'am.
Pag ginamit mo yung normal at hindi pambata.
Mm.
Masyado siyang mahaba para sa ugat ko. Pang baby talaga. May room na rin.
Ah, ma'am, regarding sa room, uh, kinausap ko yung admission officer, so the-downgrade kayo.
Yes.
So, dito kayo magstay sa deluxe room, pero ang price is ten thousand.
Okay.
Okay na po.
Yes.
Inform ko lang sir.
And extra bed na lang. Thank you so much, Vin.
Ang galing.
Okay, yeah. Okay na physically. Wait, you want me to go? Ganito ho yung ano, tuturuan ko kayo para lumabas yung veins niyo. Wait lang, kailangan ganyan din. Diba? Ayan. Okay guys. See you later. Tayo mo naman.